Hello, hello mga katrip. Good morning. Magandang buhay. Ngayon mga katrip, pupunta tayo ng palengke. Pamimili tayo ng paninda natin. Come on, let's go. Ayan mga katrip, tawag dito. Matatapos lang ng malakas na ulan dito. Ngayon umaambon-ambon na lang. Sana tumila na mamaya para di tayo mabasa. Pag naghahanap tayo ng ano, tawag dito, ng bibilihin natin. Yan mga katrip, nandito na tayo sa palengke. Sana makita natin yung ano, bilihan natin ng ano, tawag dito, ng karne. Ang daming tao.
Nakapatong-patong dyan. Dahil mo dito Castillo dyan, be. Dito Castillo.
Saan ba yan? Dito tayo kay Kuya. Yun. Oh, 500. Kuya, balat ah. Yung balat. Ilang 15 kilos meron kaya? Ito na lahat. Sige, sige. Kaya kuha tayo. Ang mga karne ng baka yan. Ah.
Isang hapde. Ang kape, hindi.
Hingi tayo ng buto-buto. Multitasking to si Kuya.
Ang laki oh.
Boss, thank you.
Ayan mga ka-trip, tapos na tayo mamalingke. Pabili na tayo ng mga balat ng baka, tapos nakabili tayo ng kunting laman loob. Yan, isaw, mga ganun ng baka. Kaya lang mas mahal pala yun. Pero okay na rin, mas masarap kasi yun. And then siguro dadaan tayo muna sa ano, bilihan ng manok, yung katayan, pang ulam. Dadaanan natin ngayon baha. Ayan o, umulan kasi. Ayan o. Kunting ulan lang. Malakas kasi yung ulan. Like kagabi pa umulan. Tapos kanina tumila. Ngayon maambon-ambon na naman. Kaya baha na naman dinadaanan natin. Tignan nyo yun ah. Yung truck. Dahan-dahan lang biyahe. Ayan, okay na. Yan mga katrip, dumaan muna ako dito bumaba sa ano. Tawag dito. Bilihan ng bigas. Ang daming bigas oh.
2,200 po.
Yan katrip, yung nabili pala natin bigas, nakabili tayo ng 52 per kilo yung binili natin. Pero pag 25 kilos yung binili mo, mas makakamura ka pala. Bali bumili ako ng isang sako, 25 kilos, is pumapatak lang siya ng 49 pesos per kilo. Kaya pag bumibili ka, mas maganda pala talaga sako-sako na. Mas makakatipid ka. Sayang. Ayan mga katrip, nandito naman tayo ngayon sa katayan ng manok. Ayan. Opya. Pasok tayo. Sana makabili tayo kahit 4 heads lang. Ito katayan na yan. Tayo 4 heads.
Paa, 5-2. 5-2. Toy! Yung kay LC pala. Ano na, babawasan ko lang dalawang paa na. Ano? Ay, dalawa pala paa. Ano?
Yo, apat.
Dalawang paa yun.
Apat daw.
7 kilos. <laughs>
Okay na. Malalaki pero.
Oo.
Okay na, Tijo.
Kaya mga ka-trip, uwi na tayo. Nakabili na rin tayo ng ano, tawag dito, yung manok. Bali, nabili natin is 154 per kilo. Mas mura ngayon. Kung minsan kasi mahal, umabot ng 170, 180. 154, tapos nakabili tayo ng apat na piraso. At sobrang bigat ng kilo. Umabot ng 7 kilo. At sa gitna ng kalsada. Umabot ng 7 kilos sa apat. Ayan, syempre dito na rin po nagtatapos ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood and God bless po sa lahat. Ayan. Thank you so much and bye bye.